Matapos ang tatlong araw na sunod-sunod na paglindol sa Cebu ay hindi lang pala mga establishmento, mga tao, kundi pati mga patay ay nadamay. Ang kanilang sementeryo ay nawasak ng tuluyan at ito na ang sinapit ng kanilang bayan. Eksklusibo kong ihahatid sa inyo nakakalungkot at nakakabiglang pangyayari na hindi inaasahan.
Guys, ito lumipat sila sa sementeryo, oh. Nitso dito. Diyan sila lumipat mga master, oh. Sila ate.
Ang lindol sa Cebu twenty twenty-five.
Sir, tanong ko lang, bakit nilagay doon sa parang bahay yung mga ano, yung mga, iba yung kakaibang yung libingan nila?
At ang ilan sa ating mga kababayan ay pinili na lang na manirahan muna pansamantala sa sementeryo habang hinihintay ang paghupa ng lindol. Ito muna daw ang kanilang magiging pansamantalang tirahan habang sila ay naghihintay din ng dagdag na tulong mula sa ating gobyerno. Gabi pa lang ay nag-prepare na kami ng aming mga dadalhin at mga pinamili para mag-abot ng kaunting tulong sa mga biktima ng lindol nitong nakaraang tatlong araw lang. Ganito pala yung senaryo kung gaano kami kasaya sa aming ginagawa.
Sabi ko, paghiwa-hiwalayin. Bakit, anong ginawa mo?
Nilatag.
Ba't mo nil- ano yun, matutulog ka na? Matutulog ka na, sis? Eh bro pala. Ayusin mo pag ano ha, kay baka mamaya mainit ang ulo ng mga bibigyan natin. Mahirap na. Hindi tanggapin yan.
Magalit eh, no?
Puro laki ni Eka. <laughs> Ano? O at least, oh, yung mga Discaya, nagagawa ba?
Ay!
O, shoutout sa mga Discaya, gawin nyo to. Magsilbing inspirasyon to. Nanggigigil ako.
Limang sardinas sa'yo, limang milyon sa akin.
Mo, walang-wala pa tong mga ginagawa natin kung gagawin nila to. Nako, marami talagang hahanga sa kanila. Kaso galing sa nakaw. Paano ka hahanga galing sa nakaw?
Ano kaya, Master G, kapag naabot mo yung tulong mo sa kanila?
Pag iaabot ko na, yung on the spot.
Oo. Oo.
Ganito, di ba? Kunyari, ito na yung ano, kompleto na to, ibibigay ko. O, mag-subscribe ko, ha? Ayusin, ayusin mo. Subscribe, hindi! Ano, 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 ano sabi mo?
Parang election lang, no?
Hindi, ano sabi mo? May ilalagay na papel. <laughs>
Nakayupi na papel na may pera, tapos sabihin, naka, nakalagay sa papel, don't don't forget to like and subscribe and share.
Oh.
<laughs>
Siyempre, salamat din sa ating mga kaibigan sa Mutia Studio para sa venue ng pag-aayos ng mga dadalhin natin sa Bogo City.
thirty?
Hindi, forty.
Ah, forty. Tapos may sobra.
forty na pamilya mabibigyan na. Tapos yung mga sumobra, pakita mo dito. Yan, yung mga...
Kasama to, freebie.
Oh, yung mga sumobra, isasaing niya. Oh, no! <laughs> Tapos may mga soft drinks pa pala kami. So yan, yung mga maaabutan namin sa daan ng mga bata, ganyan. Yun, yung mga bata, isasakay <laughs> namin sa van. <laughs> Yung mga bata.
Una ng hil.
Kailangan namin ng makabawi lang gastos dito. <laughs> Hindi, charot lang guys. <laughs> Isas- isasakay namin sa van. Dito po sa Cebu City guys, yan, sa Mutia Studio. Don't forget to follow the... <laughs> Ay, ilalagay ko lang dyan sa screen.
Sponsor. Sesto, baka naman. Akala, akala ko guys, dati, pag nakikipaglibing lang ako, <laughs> nakakakain nito. Yung pala guys, ibibigay natin to sa biktima, di ba, ng lindol. Nakakatawa lang isipin na. Parang dati namumulot lang tayo ng ganito sa sementeryo. <laughs> Ngayon, mamimigay tayo guys. Ah.
Nagigisa pa siya living para mabigyan.
O, di ba bang ire-repack natin goods? Wala bang bads? Tubig. <laughs> Tubig? Siyempre yung mga kasama natin dito, yan. Yan, thank you so much sa inyo sa pagsama. Volunteer naman ang ating, uh, oh, ano, shout out natin, dali.
Mm.
Yung, ayan.
Ah, ano, sa Kabalikat Civic and Civicom.
At saka guys ha, na, nabalitaan din namin yung nangyari doon, nakakalungkot man. Yung sa ano?
Bogo.
Hindi, yung namatay na sa Coast Guard.
San Rem.
O, sa San Remigio, Cebu. O, pag may sumobra pa tayo.
San Remio, dal isang coast, ano, tatlong Coast Guard at isang B F P.
Oo, yan. Condolence po.
Gwapo pa naman nila.
Ay, nakita ko sa picture, guys. Hindi ko lang inad... Hindi ko lang inad... <laughs> I-follow! Sarap lang, guys. Hindi, syempre, malay ko ba? <laughs> Ba't ko yaan?
Magchat-chat reply sa'yo.
Mami, nag-
A few moments later.
Ang bango naman. Oh my gosh.
Thank you, Master.
Hindi ko sinabing ikaw.
Oy, yun ang perfume ko.
Pero fresh ah. I, I, I thought it was came uh, the the cologne. The cologne that the the wait wait.
The cologne. Yeah.
Let me check. The the smell that I uh that that I inhale, <laughs> that that the nose uh my in exhale eh, inhale is very very uh sweet and relax relaxing and mm, it's fresh, right?
Ex inhale. Yeah.
So where, where does it came? English only, ha? Because
Oh, oh, okay, okay. Wait, uh, let me check.
from
Ferragamo. Ferragamo.
Ferraga- Ferragamo.
Ferragamo, yeah.
Uh, it's from Italy, right?
Ferragamo.
Okay, I, I remember the Ferragamo. Ferragamo is a lot of strawberries. Uh, we pick we picked before before we separated the country.
Uh,
Actually, I came from Canada. Yes, before, but uh, oh, let me uh finish the story before you ask.
I thought you were from L A.
That's uh that's my hobby before. Oh my gosh. Uh, I can speak Tagalog, I can speak English, and I can speak Bisaya.
Also Chinese.
Gamay, gamay.
Come on. Come on.
So let's let's finish the story about uh, how that how will I split the country, uh, the Canada?
Split the country.
Because before U S and Canada are is one. The, the government decided to to cut it off and split it. And when your legs don't sleep.
When your legs don't work like they used to before.
<laughs>
Uh, so after you went to, uh, so you said that Canada and the U S split, right?
I was I was living in Canada before because um a lot of uh, Canadians, Canadians, a lot, a lot of Filipino also in Canada because if Philippines have a Chinatown, there in, in Canada they call it uh, Pinoy Town.
So
Pinoy Town. Nothing in Ritual Holiday. Second grade, trying hard. <laughs> Pussycat.
Okay, the short story, to make it short, uh, I need to, to separate the country. Uh, I contact the government and I said that, oh, you need to separate it because I'm leaving. So they, they forgive me because I'm malakas in the in the Republic of the Canada. It's before it's Republic in the Canada.
So, uh,
It's not Canada. It's Republic in the Canada. So Republic of Canada. In the Canada.
so you said that you were from L A. Uh, so which part of L- LA are you from?
Ah, uh, I'm just wondering why, because there is uh <laughs> just finish my story.
There.
Magkaon na mo. Um, before I, I was living in California. I bet because I remember the song, Welcome to the Hotel California, such a lonely place. Someday I can say anything except I don't remember the barangay. Where is it located? I can't remember the barangay and I miss it so much. I miss to live in L A. This is not L A. Does it look like L A?
No.
No.
Looks like Mandaue.
Oh, I'm just kidding. It's just for entertaining. Ha, oh, amping din dili magpabuntis ha. Amping ha.
Mga master, thirty minutes pa pala bago natin marating yung pinakabayan ng Bogo. At ito agad yung mga maaabutan mo sa daan, nag-cause nga ito ng napakatagal na traffic. Ang normal na biyahe mula Cebu City hanggang Bogo ay aabot lamang ng tatlong oras, pero ito inabot tayo ng halos anim na oras sa sobrang traffic. Shoutout din pala sa lahat ng mga nag-volunteer ngayong araw. At syempre sa lahat din ng mga tao na napangiti natin kahit papano, kahit sa kanilang mga pinagdadaanan sa ganitong panahon. Halos natapyas yung pinakabundok sa gilid ng daanan. Hindi lang talaga Bogo City ang impact, ayon nga sa nakausap namin kanina, ay kung gaano raw kalakas sa Bogo City ay ganun din daw sa kanila sa Borbon. At apektado din ng ilang bayan gaya ng Tabogon. Sa sobrang daming apektado ay makikita mo sila sa daan na nanghihingi at nakapost ang kanilang mga pagtawag ng tulong.
We're currently here in uh, Borbon, municipality ng Borbon, Cebu. Uh, tatlong araw nakalipas ang lindol. Pumunta tayo dito at abutan natin ng konting biyaya yung mga nasa daan kasi uh, kailangan nila eh.
Ay, sorry ako.
Dahil actually, ang dami na namin nakita doon na daan kanina, di ba?
Yeah.
Oo.
Tapos hindi namin hinintuan dahil iniiwasan namin yung uh, magkagulo. Kasi hindi naman po lalagpas sa less, less than forty na ma- maipapamahagi itong pangpabigay. Uh, mula po sa ating sariling channel. Yan guys. Siyempre kasama natin dito yung ating mga uh, mga lokal. Kumbaga parang pwede, hindi ka pwede makipag-overtake sa mga lokal, di ba?
Di ba bawal?
Bawal.
Pero yung mga lokal pwede mag-overtake, tama ba?
Uh, I, I, I don't know.
<laughs> Kailangan happy-happy lang tayo, good vibes lang ito, kahit na naman ang biruan, huwag yung seryosohin.
Yes, sir. Even though it's night, we are still, we still want to help other people, and that's what we want.
Yes.
That's why we're here, to help people, not to, yeah.
Mm-mm. Not uh, without uh, any compromising.
Yes.
<laughs> Our lives is de- is delikado dahil ngayon lumilindol pa rin, di ba? Who needs help?
Food. Who needs help?
Ngayon yung una natin mabibigyan dito.
Sige.
Ito yung yung mata nila nagsa-shining, shimmering, splendid.
Ang, ang genuine? Oh. Ang genuine.
Di ba? Samantalang iba dyan, tinutulungan mo na dyan, harap-harapan na, sinasamantala ka pa.
Ay. Master, wag, master, wag, master.
<laughs> Charot. So yun yung una natin nabigyan. Ngayon, dire-diretso pa tayo guys. Kasi nataon talaga mga sementeryo, di ba? I-check din natin yung sementeryo kung kamusta.
Ayaw, mag, ma, mabusbos ni naani bugas. Okay, okay na mo dito.
Salamat, sir.
Thank you.
Salamat! Salamat ha!
Amping mo. Bye-bye.
Sarap sa pakiramdam, no?
Sige po, ingat po.
Yung mga iwanan.
Buti po maiwan. Ayan guys, so isinampa lang namin. Dala, ang dala lang namin sedan. So, hindi din aabot. At saka syempre, binudget lang din natin kung ano lang yung makayanan natin, eh, binigay natin. Ayan, bigyan mo din yung ano, yung matanda. Ayan, yung matanda.
Inday! Gana ka juice, Inday?
Bigyan mo ng juice.
Ah, juice. Ay, juice na. Sige, sige.
Kamusta naman po dito? Hindi na po malak- hindi na po malakas ang lindol dire?
Oh, juice, juice, juice.
Hindi, hindi na masyadong malakas ang lindol? Wala na nagulit. Ah, na ba? Ah, tagsa na lang. Pag ano lang ah, pag ampo-ampo lang po.
Oh, tay!
Ay, si tatay, bigyan mo si tatay ng ano. Eh, ang iniiwasan natin dyan guys, baka po yung pagkaguluhan na baka mag-expect sila na mabibigyan lahat. Eh, syempre, nasa more than forty lang to eh. Yung uh, grocery na may konting bigas.
forty-six?
Oo, forty-six ba?
Oh.
Kung bukas makabalik kami, makapag another uh, another budget uli, siguro kahit bigas na lang at saka tubig. Yun yung importante dito. So ayan oh, four hours ago lumindol na naman six point nine guys oh. Oh, tignan, twenty-eight minutes papuntang uh, ground zero. Ganyan kalaki yung sakop ng ano. At kayo ginabi. Ginabi kami, sobrang traffic kasi talaga guys. As, ayan oh. So guys, dito pala sa daan ang daming taong walang ilaw, walang ano, wala silang tutuluyan. Ah, bakit bakit nandyan sila?
Ano, wala na ako ng gana ng kumain. Tangina, ako magkain ng...
Oo, dahil ano kanya, ano kanyan eh. Ah, magulo yung isip eh, ma
Anong nangyari sa bus?
bigla. Lumindol na naman ba ngayon?
Ay, lubog yung gulong, oh.
Ay, lumubog. Ay, diretso lang.
Ah.
Eh, guys, ayan, dumaan tayo sa checkpoint. And dito, makikita nyo naman dito sa daan, pakita mo, na pang, parang pangkaraniwan din naman na ano, hindi masyadong affected. Pero papunta tayo dun sa ground zero, doon na natin ibigay yung mga konting tulong.
Master, ang ligit.
Sige po, dire, dahan-dahan lang.
Sige, sige. Dahan-dahan lang po.
Oh, bigyan mo pa ng tigi-tigisa. Dahan-dahan. Okay. Okay po, sige po. Yung mga bata, bigyan mo ng juice.
Sige.
Wala na pong naglindol ngayon dito, hindi na masyado. Meron pa rin? Ah. Saan po yung ano, yung pinaka ground zero? Ah, sa dapit.
Kumiko ka ng patoo.
Okay po.
Right, right, sir.
Ay, hello po. <laughs> Sige, sige po.
Nay.
Ingat po kayo.
Ingat, ingat.
Tulong na po to, sir.
Ingat, ingat.
God bless po. Ingat po. Bye-bye.
Ingat.
Eh, salamat kayo.
Nakilala pa ako. Hindi naman nila matandaan kung sino. Vlogger man na. Ah.
Nakakaya di na ano, ako nag...
Huwag ka nahihiya.
Hindi, ibig ko sabihin nakaka, ano kasi malay mo magkapatid pala yung nabigyan ko pareho.
Eh, titignan mo din yung mukha. Pagka hindi mo ka mapapagkatiwalaan, huwag bigyan. Charot! <laughs> Hindi guys, happy-happy lang kami ha.
Sige lang, at least, at least, isang pamilya yun.
At least naibigay. Isang pamilya na yun, magkakadi- magkakasama naman sila. Okay?
Natin doon, lima.
Okay, okay lang.
Oo.
Nandito na tayo guys sa Bogo uh, proper. Tapos pa San Remigio yung left, tama.
Yeah.
Okay lang, mapupuntahan lang natin guys itong Bogo. And magtitira kami ng konting ano doon sa pabalik kasi mas parang nangangailangan nyo nasa daan. Social eh, nag, ano pa sila, nag-antox pa yung iba.
Nag-undox pa yung iba, oh.
Eh. Ay, sana all.
Ay, mga volunteers yun.
Nag-undox pa yung iba.
Oo. Yung mga volunteers.
Ang gusto niyo, Diyos?
Volunteers. Ay, so, madilim lang kasi nagpunta tayo dito, sobrang traffic. May namatay ba? Tanong natin dito sa naka... Ay, nakadaying tindira nung ano, nung naglinog. Pero may namatay dyan.
Kabalo na yun, sir. Kada nangyari.
Grabe, oh. Pakita mo yung ano, oh.
Mura nangyari oh.
Hindi, parang, bakit siya lang ang nag-iba kumpara dito sa iba? Itong gas station, no, nakatayo pa, oh.
Mga bahay.
Baka nadaya yan sa ano, kontra.
Yan, sir. Thank you, sir.
Sige po, ingat po kayo.
Sige, thank you.
Ingat.
Mabigyan lang sa kasama eh.
Salamat. Salamat. Amping mo, pirmi. Sige pa, salamat.
Sa baba, ayun. Yun ang mga nadaanan namin guys, parang sa Marawi.
Yung taas tuloy. Nakuha namin taas niyan.
Hindi, nadaanan namin sa Marawi, ganyan parang binomba. As in.
Right onto Pelaez Street.
Kakanan tayo dito.
Walang bar.
Nakakapangila.
In six hundred meters, turn right.
Nakakakilabot. Parang hindi siya city. Diba?
If. Damn.
Naiwan yung takot nila dito, nafe-feel ko eh. Puro takot na nakakaano.
Hmm? Diyan pa oh.
Ay, grabe doon.
Uy, tiris oh.
Ang dami.
Grabe.
Ang tiris.
Ito ka sa city nakatira. Hindi mo alam kung, naku, huwag naman po sana. Ang maganda, may ilaw sila. Kaso wala silang ano, dahil sarado yung mga bilihan. Maliban na kung wala kang stock. Kaya talaga mahalaga may stock ka talaga eh.
Yeah.
Isa sa bahay na napinsala ng lindol, huwag na lang tayong lumapit kasi delikado. Ayan, tignan niyo yung mga pinanggalingan ng ano. Tapos ito pa, itong sasakyan, nabagsakan siya talaga. Oh.
Ilaw.
Ayan. Ito yung pinakapintuan ng bahay.
Diba?
Oh, ayan oh. Grabe. Sobrang nakapapangilabot mga master. Tapos meron pa siyang kaharap, kaharap na building. It's not safe to stay here. Ayun, tignan. Malaking bahay ito. Lumang bahay na ano. Delikadong pasukin din yan mga master. Hello po. Parang third, third floor yung bahay guys. Baka maano tayo. Ito rin isa. Isa. Itong building na ito parang delikado na siyang pagtirhan. Ayan oo. Pag nandito ka guys, parang kang, alam mo yung biglaan talaga, unexpected yung pakiramdam din. Nakakabigla. Nakaka... Hindi maipaliwanag eh.
Pasado alas otso na ng gabi nang puntahan namin ang sementeryo at di namin inasahan na may mga tao na nagpunta rito upang gawing kanlungang pansamantala ang sementeryo at parang nagmistulang evacuation center ang lugar na ito.
Rio. Tanong natin to, naabutan namin itong isang pamilya nakahiga sa gilid ng kalsada. Guys, ito lumipat sila sa sementeryo, oh. Ngayon, saan po yung bahay nyo?
Nandun sa luyo, sa menteryo. Sa likod, baka ano, baka ma bagsak ang semento.
Ah, baka bumagsakan, bagsakan kayo ng musileo, ganon. Nanihapon na mo. O sige, bigyan namin kayo konting ano lang ha, yung parang pangsaing nyo lang ha.
Na. Sige.
Tapos, dire, ang asa mga dapit daw na nicho na naguba daw.
Daghan dun. Daghan.
Diretso lang. O laban lang ha, para pag umulan, saan kayo sisilong?
Pasok. Sa ako to sa tawag ko Tawag dito lang.
Po, naguba ang musileo, karamihan.
Daghan.
So guys, sila, nakatira daw sila sa sementeryo. Ngayon, lumipat sila sa ibang part dito sa gilid kasi natatakot sila baka mamaya lumindol uli, wag naman, mag, mag-pray-pray lang tayo kay Lisad man. Pero taga dito talaga kayo nakatira. Marami pang mga nakatira dyan?
Marami, marami nila dun. Doon ang balay nila.
Share na lang po kayo, no?
Salamat.
Opo, welcome po.
Salamat.
Kasi may mga bibigyan pa, may mga bibigyan pa rin po kasi kami.
Always welcome.
Thank you.
Sige po, ma. Welcome po. Basta mag-pray lang kayo, pakatatag lang kasi ano yan, natural disaster kasi yan eh.
Maraming. Thank you. Salamat po ha.
Ayaw lang pa, ayaw lang pagsuko o ayaw pagsuko.
Welcome.
<laughs> Happy happy lang ta, ha? Nako.
So guys, meron pa tayong pupuntahan.
Minsan lang makarating yung ano dito, yung mga relief. Yung iba hindi na makarating dito sa amin.
Hindi na nakaka... Ah, hindi nakaabot din rin.
Oh, kayo lang yung ano.
Kami lang yung...
Oh, kayo lang pumasok doon. Abot dito.
Kami pa lang ang pumunta rito? Oh my gosh.
Maraming salamat po ha.
Dagdagan niyo pa, be. Bigyan mo pa ng isa pa doon at saka yung ano. Tubig. Bigyan mo ng tubig ba? Bigyan natin to. Ay, diyan kayo lumipat. Ha?
Magandang gabi sa inyo.
Magandang gabi. Kamusta po?
Kailan po kahit ano, na, na ano ng lindol.
Kailangan maging okay pa rin. Smile pa rin tayo. Huwag, huwag mawala ng pag-asa. Kaya, kaya ang pag-asa hindi yan nawawala.
Salamat po.
<laughs> Dapat happy-happy lang. Kahit ano man mangyari, walang susuko. Ay, pagsuko ha.
Salamat sa inyo.
Ay, tignan, pakita mo to. Hindi kasi nataon kasi sa talagang nagbablog talaga ako ng mga sementeryo. Nitso dito. Diyan sila lumipat mga master, oh. Sila ate. So ako kasi, ang talagang pupuntahan ko rito, i-check ko lang po sana yung sementeryo kung okay. Kasi nakita ko sa post na nag, ano daw, nag, uh, naglabasan daw yung mga ataol.
Hmm. Doon sa kabila, sir. Oh, naglabasan oo. Doon.
Saan po banda?
Dito.
Unahin muna namin yung buhay. <laughs> Unahin, unahin natin hatagan ng buhay kay i-check lang naman natin yun eh.
Diri.
Ayun, tignan mo guys, sabot. Tapos dito na po kayo papalipas ng gabi.
Ah, sir.
Pag wala nang lindol, oo, aftershock na lang, no.
Pag wala nang
Pero hindi na po nasundan yung lindol, no?
ah, ano, mga alas singko siguro yun.
six point nine ba yun?
six point nine nung petsa thirty.
Naulit kanina. Mas malakas yun. Oh, grabe.
Po. Hi po. Po.
Aba, oy, ay naku po, ba't kayo nag-follow?
Nakapalo na kami sa iyo.
Wala akong sinasabi mag-follow kayo, ha?
Nag-follow kami.
Sino nagsabi?
Kami. Ah, si Mister Gala pala ito.
Ah, ako ba yon?
Sikot ulo, gano'n ka.
Baka kamukha ko lang yon. Hindi ako yon. Hindi ko kamukha.
Kasi, kasi, kasi.
San, ah, ah, nanonood siya? Nanonood ka? Ay, talaga. Big, bigyan nyo pa ng ano to, ng sesto. Nanonood pala eh. <laughs> O tara.
Sana, sana kami.
Ano? Ay, Mariosep, nagpicture pa talaga. O tara na.
Dali anak, dali anak. Request nila, request nila.
Ah, thank you. Oy.
Ma, di ko kakita na kay gamay.
Nanonood pala sila. Tanaw mo? Asa?
Oo. Yung anak ko ay
Ay, thank you so much.
Facebook ko. May bahay kami doon pero na ano, nasira.
Nasira yung bahay nyo.
Nasira. Oh, ganito yung bahay namin.
Pakita mo nga. Bahay, yung bahay nila, oh.
Mm-mm.
As in, na, ay oo nga, na-book, na-open.
Na-open siya.
Maraming salamat.
Ito.
Ay, welcome po. Diyan kayo natutulog nung nakaraan. Ito yon.
Oo.
Kayo yan. Kaya lang delikado, baka, si, baka lumindol. Dito na lang, mas pinili nyong dito kayo magstay sa sementeryo.
Kasi mas safe dito.
Pero alam nyo na po ba na meron daw ibibigay na tulong itong U S ng worth three hundred million daw, sabi.
Yeah, opo.
Di ba? Sana dumating po. Kung napapanood mo, sana dumating.
Oh.
Pag hindi, nako, utusan ko yung mga patay diri ba na eh, ano kayo, multuhin kayo. <laughs> Multuhin kayo dyan.
Maraming salamat po. Yung, kayo yung first time na mga vlogger na dumating dito sa amin.
Welcome po.
Kasi yung iba hindi nakarating sa amin.
Oh.
Oh, ang sina- may nagsabi na rin sa akin na wag na raw dumiretso rito sa Bogo City. Kasi ang sabi, ano, halos na focus daw yung tulong dito.
Hindi po. Yun, mali yun talaga.
Yun lang, hindi lang napapansin ng karamihan kasi. Paano po yun? Ano pong trabaho ng asawa nyo? Ganun.
Yung, wala po kasi, ayun ang mga ano, hindi lahat nag-open kasi yung mga establishment na.
Oo nga pala, no? Biglaan din kasi to. Kasi ako po, sakto may vlog po ako sa North. Ngayon, papunta sana ako ng Tuburan. Pagdamutan nyo na yung konting ano namin.
Okay lang po yun.
Kaya, oo.
Marap, maraming ano na po yun.
Salamat po, ha. Ingat po kayo.
Salamat.
Pray, pray lang po kayo.
Salamat. Maraming salamat.
Sa lahat. Welcome po.
Maraming salamat.
Salamat.
Idol, gini.
Idol ba? We. O, ano yung binablog ko? Bakit mo ako idol? O, anong pangalan ko? O, hindi ala. Ay, nako po. Naglolokohan tayo dito, bata. Huwag tayo maglokohan.
Baga sa'yo.
Sino? Sino?
Sila.
Magpa-picture kayo? Nga naman. Unsay sala?
Master Gala.
Unsay sala? Ano man nagbuot-buot mo dira?
Meron? Sir Agala.
Sino nagsabi? Huwag niyo pinagkakalat, ha?
Dito po.
Tayo daw yung unang vlogger na, na nagpunta rito sa lugar nila dito sa sa sementeryo sa Bogo.
Ate, gusto mong water? Gusto mong water?
Kakaano dyan, alam nila na, akala nila na doon lang sa kalsada yung tutulungan. Meron din sa sementeryo, pumunta din kayo guys.
Sana makarating din sila dito. Kasi marami pa dun sa ano, marami, marami pang mga pamilya dyan.
Punta tayo doon, punta tayo doon sa unahan ba?
Sana ay hindi lang munting inspirasyon at pag-asa ang aming naihatid sa inyo. Yung mapangiti kayo at mapasaya kahit sa maliit na paraan ay napakalaking bagay na yun para sa amin. Kahit sa simpleng larawang ito ay magsilbing alaala at biyaya sa atin, upang sa gayon ay magawa din natin ito sa iba o tularan.
Na lang itong mga ano. Kumbaga malay mo, sa susunod na panahon naman, ah, oh, kayo naman ang makatulong sa iba, gayahin nyo itong nangyari, di ba? So, <laughs> okay, thank you.
Thank you po.
Ingat po.
Salamat po.
Kumusta po kayo dyan? Kamusta?
Okay po, wala may balay.
Walay balay. Pero ang, ang, na, mas safe dire, no? Mas safe.
Guba ko balay, guba naman ko balay.
Nasira na yung bahay nyo, kaya nandito kayo sa sementeryo.
Oh, nasira ka bahay na.
Ah, okay.
So, na ako mintere puyo. Mintere ko puyo.
Opo. Ay, ito yung...
Sir, oh, na yun.
Ah, sila.
Oh, ah, ah.
Sir, dyan kayo natutulog sa labas.
Oo.
Ba't nasa labas kayo?
Oh, labas na sir.
Ah, sa pinsala. Ayan, may ano kayo, oh.
Salamat, sir.
Gamay na biyaya.
Kayo lahat, kayo lahat, kayo lahat.
Picture daw, oh, picture. Ay, kasi, ano ba yan?
Picture kayo lahat, kayo lahat.
Ay, tuga, tuga.
Ah, ah sige, sige, sige.
Ang dami nito.
Hindi, wag mo na pakita sir, nakakahiya. Ano na lang, picture na lang tayo.
Picture na lang, picture.
Ah, picture na lang, sige.
Picture. Isa, dalawa, okay na.
Tight as we
Okay.
Salamat!
Yay!
Yeah, yeah, yeah.
Oy, sa Ginoo ang, ang ano ha, ang pasalamat sa Ginoo ha.
Oo, oh, oo. Salamat Ginoo.
Pati sa iyo, siyempre, ang nagpapahatid sa'yo dito eh.
Oh, eh okay na.
Ah.
Oo, gamay lang to, gamay lang. Sige po, ingat. Ingat kayo.
Salamat Thank you, thank you.
D P W H.
D P W H, baka naman po yung mga ibang nakulembat ng iba dyan, eh, itulong nyo na ho. Hindi nyo na mababalik eh. So ito guys, mga lumang nitso, pupuntahan natin saglit lang para makita natin na ano, uh, napinsala din sila ng lindol.
Sa panahon ngayon ay mas lalo natin kailangang pagtibayin ang pagkakaisa at huwag nang isipin pa kung ano man ang pagkakabahagi natin. Mapa-Tagalog, mapa-Bisaya, mapa-Ilocano at kung ano-ano pa man, mapa-Kapampangan o kahit saan pa man dito sa buong Pilipinas ay dapat iisang lengguwahe, iisang wika, ang pagmamahal, pagtulong sa nangangailangan at pagsagip, pagpapaalala sa atin na ang tunay na Pilipino ay dapat nagkakaisa. At huwag nating kalimutan siyempre ang buong tiwala sa Maykapal na siyang nagbigay sa atin ng lahat ng mabubuting pagkakataon para tayo ay makagawa ng kabutihan.
We'll just head down, carry on, 'cause what else can we do but get through?
To God be the glory.